Nagyeyelo. Ginagawa palagi-lagi, no? Te, tabi te. Tabi te. <sighs> Hi guys! Anong tawag dito? Masama ang aking pakiramdam. Mahirap pala mag-vlogmas mga guys. <laughs> Pero pinapapanindigan ko yun ngayon this year. Ewan ko lang kung mapapanindigan ko siya next <laughs> year. Ayan eh, masama ang aking pakiramdam mga guys. Hindi ko alam kung makakapasok ako tomorrow. Pero kailangan nating pumasok, no? Yun lang. Sige. Pailawin na natin ang ating Christmas tree. At magluluto ako ng aming hapunan tonight. Okay po. Sana panoodin <laughs> niyo. Kasi ang hirap naman ng paulit-ulit lang yung ginagawa pala pagka araw-araw ka nag-upload, no? O siya, sige. Keep on watching po. Itong isa ay battery eh. Ay, naku. Ito ay battery. Yung isa. Ayan. Hindi ko gusto yung flicker niya. Yung pa. Gusto ko yung mabilis.
Yan, mabilis. Diba? Nasaan na yung aking tsinelas? Ay, hindi pala ako nagtsinelas. Ayan. Okay. So, no. Okay. Okay. Magpakain naman tayo ngayon ng aso. Yun. Yung akin naman ginagawa palagi-lagi, no? Siya, sige. Lamig. Alam nyo mga guys, four twenty pa lang, ganito nakadilim. Ganito pagka winter eh. Dilim. Alam nyo ba yung klaseng ganito ng snow ay madulas? Kaya dito tayo sa maputi lalakad. Ayan. Kailangan ko magpakain ng aso. Nagyelo yat. Nagyelo ba yung kanyang, yung kanyang lagayan ng tubig? Ay, okay naman. Ayan. Lagyan muna natin siya ng tubig. Hindi pa nagyayelo yung aming mga, mga gripo. Pero pag iyan ay mga January, February, yan na dyan na siya nagyayelo. Tabite, tabite. Iyo, dozo. Dito naman tayo kay Bulinggit. Ayan si Bulinggit. Aray, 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 aray. Aray ko. Eh, madami ka naman pangguhan eh. Aray ko, bigat.
May tubig pa. Ay. Leila, niloloko mo ko eh, Leila. Ang dami mo pa naman palang guhan eh. Ay. Ay. Ito na. At ang sakit na ng aking kamay. Leon. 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 Iyo, tabite. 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 <sighs> Mga guys, four thirty, four twenty. Diba? Tingnan nyo kung gaano nakadilim dito sa amin. Ay. Okay, luto na tayo. Mga guys, nagluto ako pero hindi ko pala napindot yung record. Eh, hindi ko na pwedeng ulitin, diba? Kasi luto na. <laughs> Ah, siya, sige. Masama talaga ang aking pakiramdam, mga guys. Siguro hanggang dito na lang muna, no. Bukas na lang uli ako. Mag, magbablog na naman ako uli bukas. O, sige na. Magbabalot pa pala ako ng mga regalo sa aking friends. Hmm. O siya, sige, hanggang dito na lang. Thank you po for watching. See you po on my next vlog. Bye-bye.